Mga kabahay, may share lang ako sa inyo. Itong kinakabit namin sa hagdan na yan ay hindi naman kahoy yan. Ah, ano po yan? Conwood na Python board din po siya. Kaya lang ang kapal niya ay uno. Saan ka na? Uno ang kapal niya. Tapos, dahil first time ko lang din magkabit na ito, at di ko pa alam kung paano ikabit. Tumingin ako sa kapwa natin YouTuber. Kaso wala rin akong nakitang pagkakabit nila nito na ginamit sa hagdan. So wala akong napanood sa kapwa natin YouTuber. Kaya ginawa ko, gumawa ako ng sariling diskarte na tingin ko okay naman at pwede ko naman i-share sa inyo. So ayan. <coughs> Bale ito, meron na to. Uh, ginagawa pala namin. Parang style, parang style ko, tiles. Yung discarding ginawa ko. Nagpahalo ako ng adhesive, saka puro ginawa ko one is to one para medyo mas matibay, pa, kumbaga mas matibay para sa akin. Ito po yung kinakabit namin. Yan. Sobrang bigat. <laughs> Uno po kapal nito. Yan. Ginagawa namin. Ayun nga, parang style tiles. Tapos medyo makunat yung halo niya na one is to one. Ngayon pag natuyo na po yan, ito na yung resulta niyan. Yan. Ngayon tuyo na yung mga yan, pataas, tuyo na yan. So, pag tinapakan nyo, solid. Wala siyang gumagalaw na ano, wala siyang yanig. Wala siyang yanig. Ba't walang yanig? Isa pa, kukunin muna namin, natin siyempre yung level. Ayun, yung pinaka-level natin. Tapos, sukat, normal. Tapos, ito nga, maglalagay kami ng, ng, ng halo. Pero susukatin namin na may spacer. Yung spacer na ginagamit ko nga pala, Python, Python board din. Nagpaputol ako ng maliliit para pinaka-spacer natin. Halimbawa, yan. Halimbawa, ito na yung space niya. Ayan. Gamit po ang rubber mallet natin. Ito yung pamumulpok natin. Mas maganda yung malambot. Malambot kaysa dito. Matigas kasi. Mas ito, mas suwabe lang pamulpok. So yun, nakahanda na yung mortar natin. Yung mga spacer na pinakita ko sa inyo. Pwede natin kabit ngayon. Tama, kabit natin. Para makita ng mga kaibigan natin. Yeah. Yeah.
So yan, makita nyo may space pa. Ayun o, may space pa, hindi pa siya pantay. Kailangan ganyan para pag pinulpok natin, mas lumapat sa ilalim. Yung mortar natin, ayan. Ayan ha, mga kabahay. Hmm, malaki pa. Pupulpukin ngayon natin ang rubber mallet. So ayan mga kabahay, ganyan yung mangyayari niyan. Napaka-solid ng dugsungan. Ayan o. Pantay na yan. Para lang nga tayong ano, yung nagtatiles ba. Tapos tingnan mo yung pinaka, tingnan nyo yung pinaka open namin. Ano? Paano di masasabing solid, nagtapon-tapon na yung halo dito sa labas. Ayun na, namaltos na yung kamay nun, no? Papulpok. <laughs> Ayun na. Kaya malalaman natin na purong-puro yung nasa loob niya at walang hangin. Yan. Hindi, kayo rin nyo muna. Ito nga pala yung kinakabit namin.
Butas mo dito.
Yung kinakabit namin, ito po yan. Ito po yan. Yan po, Conwood. Para lang po siyang kuwan, yung hardiflex na makapal, parang ano, Python board niya. Tapos nga pala, kaya Conwood ang kuwan niya. May kuwan siya na pagkahaspik. Dito tayo sa malinaw. Medyo di lang kasi kuwan sa video. Pero may hilat siya ng kahoy. Kita ba? Ayun o. Maliliit nga lang pino. Bale, yun lang yung maseshare namin ngayong araw na to. Kung sakaling gagawa kayo ng maglalagay kayo ng Conwood dito sa bintana. Malay nyo naman, makatulong tong video na to. Yan po. Malay nyo lang din, makatulong tong video na to, tong idea namin na to.
Pero kung may mas maganda kayong idea, paki-comment na lang sa comment section. Mga kabahay, balikan natin yung conwood natin na kinabit nung nakaraan kung ano na itsura niya nang natapos. Sa mga kabahay, ito itsura nyo. O, diba? Ang ganda. Ayan yung conwood natin nung nakaraan. Tignan nyo naman nung natapos. Ang ganda. Hmm. Diba? Hanggang sa baba yan. Oh. Yun na itsura niya ngayon.